Hi guys, for today's mini vlog.
Nirecommend kita may kulay na 300 bakla, ganda.
So ayan nga guys, so naisipan ko magluto ng bihon ngayon.
Diyan nga, sa bahay lang ng tropa ko mismo din, bakla. Oo, maganda pag bakla ang nagreband kasi maganda sila magplancha.
Kung tawagin natin, pancit bihon char. So ayan nga, naghihiwa na ako ng gulay dyan.
Diyan oh, sa may Sabka, sabihin mo kung pag, ano, kailangan off natin ha, Friday, ganun ha.
So yan yung galing ng pancit bihon. So yan yung mga ginagawa ko ngayon, preparation pala,
Ha? Sige.
C'est bien lui.
chars. May preparation pang nalalaman, char. So ayan nga, nagsisimula na ako maghiwa ng cabbage, white cabbage.
Tu peux en être sûr.
So may mga carrots din yan, mga green pepper and red pepper.
La forêt est à 1000 mètres. Il tire vite. Et en plus, il frappe juste.
So, yun yung mga ihahalo ko sa
Ouais. C'est Dargy qui porte ses balles.
pancit bihon. So, ayan.
On va faire quoi?
So, alam nyo guys, gutom na gutom ako dyan.
Réfléchir.
So, naisipan kong mag-crave ng bihon na lang.
Réfléchir.
So, instead na magluluto akong kanin, so, yan na lang yung naisipan ko. Kasi nauumay na rin akong kumain ng kanin, chares. So, ayan nga. So, after that guys, maghihiwa ako dyan ng
Caporal Pimenova, arrêtez! Vous voulez perdre la vie? Arrête, lieutenant-chef. Permettez-moi d'y aller. Allez, donnez-moi ça.
mga sibuyas. So, ayan nga guys, ayan.
Umalis na kaya umaga.
So, naisalang ko na, ayan, nagigisa na ako. So, nag-add na rin ako ng chicken dyan, chicken breast.
Hindi na bumalik. Sabi niya babalik.
So, makikita nyo naman guys, pagkatapos na maging brown yung onion, so, pinaghalo ko na. So, mekos-mekos ko na yan mga insan charge. <laughs> So, nahawa na rin tayo ng mga, ano, speaking of dollar, mekos-mekos chares. So, ayan nga guys. So, mag-a-add na rin ako dyan ng mga baharat. So, alam niyo yung mga baharat guys, <laughs> yung salt and black pepper, yun po guys, yung ibig kong sabihin na baharat. So, ayan nga. So, pagkatapos din guys, so, ika-cover ko siya ng siguro mga 15 minutes hanggang sa maluto yung manok. So, mag-a-add naman ako dyan ng soya sauce. So, ayan. So, habang nagbibideo ako guys, ay feel na feel ko na masarap yung linuluto ko, chares. Actually guys, mahilig talaga akong magluto kung ano-ano. Pero alam nyo guys, kung sa idea ko lang to. Yung halimbawa, pag gusto kong kumain, tas gano'n, magluluto ako nito, tas mag-YouTube ako. So actually, hindi ko na kailangan mag-YouTube nito sa bihon kasi alam ko na yan, chares. Kasi lagi ako nagluluto ng bihon eh. Kahit mag-isa lang ako. Yun. <clears throat> So, yan na nga guys, nakikita nyo malapit na maluto. So, nag-add na rin ako ng soya sauce, pampalasa, chares. Lasang Pinoy, chares. So, ayan nga. Na-add ko na. Siyempre, titikman natin yung panglasa dyan para masarap. So, yun na nga guys. So, ayan, itatakip ko yan siya para maging malinamnam, chares. So, ayan na nga si Inday, nag-reveal ng mukha, chares. So, ayan, nakikita nyo, Pinakikita sa inyo yung gulay, chares. So, ayan na. Haggard na haggard yung mukha niya, chares. So, habang nagluluto ako dyan, nanonood ako ng movie. So, nabubulol na rin ako dyan. So, ayan na nga guys, nag-add na rin ako ng carrots, gulay.
Ensuite, nous blindés raseront cette ferme et ça sera fini pour eux.
So, ayan. So, makikita nyo na guys yung kalalabasan niya, chares.
Personne ne s'échappera vivant de là. Je vous le garantis.
So, actually guys, masarap naman talaga ako magluto. Ay, nakaka-chares. So, yun na nga guys, nimekos-mekos ko na yan mga insan. So, ayan na nga. Nag-add na rin ako ng red pepper and green pepper. Chares. So, yan na nga, pinmekos-mekos ko na mga insan. So, ayan na, makikita nyo na ang kinalalabasan ng itsura ng bihon ko, char. So, ayan nga guys. So, syempre, lulutuin natin yan ng 5 minutes. 5 minutes, kumbaga 5 minutes, 5 minutes lang sa akin. So, after that, mag-a-add na rin ako ng bihon. So, ayan na nga guys. So, nemekos-mekos ko na rin yan guys. So, ayan, nakikita nyo naman. Actually guys, dati nagluluto ako yung gulay, aalisin ko talaga dyan. I-set aside ko. Tapos, saka ako iluluto yung ano, yung bihon. So, kaya lang ngayon kasi guys, medyo pagod na rin ako, natatamad na rin ako sa ganung idea ng pagluluto. So, ginawa ko, nimekos-mekos ko na silang lahat, char. So, ayan na nga guys, nakikita nyo naman. Kasi 5 minutes ko lang naman linuto yung gulay. So, in-add ko na rin yung bihon. So, gusto ko kasi sa gulay guys is yung ano, half cook yun, ganun. Tapos yan na. So, yun na nga guys. After that guys, iluluto ko na siguro ng mga 10 minutes or 15 minutes. So, mag-a-add na rin ako dyan ng ano, ng white cabbage. So, yun na yung last na in-add ko dyan guys. So, ayan na nga. So, nakikita niyo na. So, feel na feel ko na yung ano, pagkain ko, char. Dinner ko nga pala yan guys. So, ayan nga, tinakpan ko na. So, yan, nakikita nyo naman guys. Luto na. Ready to eat na yan guys. So, yun na nga guys. Thank you for watching my video.